Oh, nandito sa labas yung uh, nag-aabang sa atin. Oh. Ayan sila, oh. Oh, daming nag-aabang. Medyo na-delay yung uh, pagdating natin, no? So, maraming uh, nagugutom sa labas na nag-aabang. So, ito na, no? Uh, binibilisan na natin yung uh, paggawa natin ng uh, pagmimix ng ano. So, ito ang uh, tinadtad ko na, no? Ito na yung part ng uh, ano. So, ito, gagawin natin na uh, breeder page, no, para sa ating mga breeder. So, ito naman yung uh, hahaluan natin ng ano, <laughs> itong uh, mais, no? Uh, subukan natin to kung uh, magsasaksis sa kanila. Hindi natin silang uh, uh, oh, wala na tayong takal-takal, no? Ah, ito. Yan, so mais uh, at saka ano, uh, yung uh, gagawin nating ano. Yan. Wala na, ano, uh, ito, ito na lang ang natira sa ating ano. So paghalo-haluin na lang natin to, no? So, sana nga ay um, kainin nila ito. At uh, haluan natin ang kaunting page. Wala na rin tayong takal-takal dito. Ubos na natin to para may konting page. Ha? Uh, isang araw na makasurvive sila. Ngayon, lagyan natin ng konting tubig. So, sana ano, ay uh, isa-success tong uh, ginagawa natin. Wala pa. Gugutom na sila sa, ita sa labas. Ito yung uh, pinaghalo-halo natin na tinadtad ng kangkong, no? At uh, tinadtad na ano, may konting asula, no? Tinadtad na uh, dahon ng malunggay, no? Ngayon, ito naman yung uh, hahaluan natin, itong uh, uh, sa mga breeder natin, no? Uh, wala rin tayong uh, panandok dito, no? Kukuha tayo ng panandok para uh, parehas sila. So, sandali na lang, sandali na lang.
Kaya away-away na sila. Uh, nagugutom na, no. Ah, ikaw ba naman ay uh, tinanghali, no? Ay uh, talagang gugutomin ka, no? O ito, haluan natin ng uh, dalawang feeds. Ito yung gamit natin, uh, G M P pa rin, no? O, ah, lagyan natin ng konting uh, tubig, no? Yan, konting tubig. Ayan, inaano nila, no? So magkaiba sila. Ito na yung uh, breeder natin. Uh, breeder natin. So unahin muna natin tong ano. Uh, alin ba unahin natin? Unahin muna natin to magugulo sa labas, no? Para makakain na sila. Oh. Ito natin sila lagyan sa ano. Ito, oh. Hali kayo, hali kayo. Hali kayo. So dito natin sila bigyan sa ano. Hmm? Pinadara kangkong. Ayan, ah, ito, eh, kambing. Ha. Hmm. Eh, ito, ito yung iba, dito yung iba. Ah, ito yung iba. Ah, lagyan natin dito sa ano. Ayan na sila, oh. Oh. Oh, masyado silang nagugutom na. Ah. Oh, ayan, no, gutom na gutom na sila. Oh. Ibig sabihin, success yung uh, ginawa natin na patuka nila, no?
Ngayon, uh, so, ayan, nagustuhan nila yung uh, ginawa natin. Uh, yung uh, bibigyan naman natin yung uh, mga breeder natin, no? Ah, uh, ito. Bigyan natin muna dito sa mga breeder. Nagkakagulo na sila sa gutom, no? Ito, uh, bigyan natin itong mga breeder natin ng uh, pagkain. So, ito yung nagbibigay sa atin ng uh, itlog, no? Kailangan ng kailangan mabigyan ng pagkain. Oh, ito, no? Uh, breeder page rin yung uh, bibigay natin sa kanila. Yan. So, kumain na kayo ha, bagong uh, putahe yan. Bibigay isa, ibibigay ko sa inyo. Ha? Oh, dito naman sa ating uh, Black Australorp. Oh, yan, ha, uh, dumating yung mga malalaki. Ha. Ibang klase pag uh, ito mga malalaki. Kasi ayun, ha, tinutukan nila yung uh, maliliit. Ito naman, no, bibigyan natin itong uh, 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 breeder page. Alis kayo muna. Kasi nagugutom na rin sila. Kayo, kakakain din kayo ng damo sa labas. So, ito, try natin ito kung magustuhan nila.
Oh, bigyan natin sila dito. So, tayo, uh, dalagang Pilipino. So, naging success yung uh, pagmi-mix natin ng uh, patuka, no? Yun nga lang, uh, yung uh, mga alaga natin, no, ay uh, hindi sila makaporma dahil uh, daming mga malalaki, no? Pero bubusugin natin sila. Dami nilang pagkain na ginawa natin. Ayan. Oh. Kaya po, magandang uh, umaga po. Ito po yung part two ng ating uh, ginawang uh, patuka, no? Grabe ka salbahe ito. Oh, oh, kumain kayo ng kumain, no? Ah. Oh, doon naman sa ating kambing, no? Ah, pati yung kambing natin talagang, oh. Oh, talagang. Oh, sige, bibigyan pa kita. Ah, ah. Ah, ay, wag diyan. Yan. Ah. Ayan. Oh, ah, nag-success yung uh, ginawa natin patuka, pero yun naman yung salbahe doon. No? So tinumba nila yung pagkain nila.
Hindi pa nakakaporma yung iba, no? Dahil nga inaagawan sila nitong ano. Ah, dito kayo kasi dito. Ah. Ah. So lilipat natin dito yung uh, iba para makakain sila. O mamayang hapon naman, uh, subukan natin yung saha ng saging, no? I-prepare sa kanila. Ayan. Subukan natin yung uh, saha ng saging ang uh, ipiprepare natin sa kanila na ipakain, no? So ibig sabihin, no, uh, gugustuhan nung ano, yun nga lang, uh, halo-halo yung uh, alaga natin. So nag-aaway-away pa, no? Uh, so ito na sila, no? Yan, binukod-bukod ko na rin, pero ito mga mga manok, uh, minsan salbahe kung saan saan sila uh, pumupunta, no? Tinutuka yung mga maliliit. So yan po, maraming maraming salamat at uh, success yung ating ginawang uh, uh, patuka sa ating mga alaga, no? So mamayang hapon, uh, subukan natin yung saha ng saging ipiprepare. So salamat po, salamat.